Ito na yung ubas. Grabe, ang sarap. Ang tamis. Scissors. Wala akong dalang Tupperware. Lagayan ng ubas. So, ayan. And simulan na natin mag-harvest ng ubas. Let's do this! Papakita ko sa inyo yung ubas namin. Napakadaming bunga. From here, yung ubas namin, ayan, nap- napakadaming bunga. Actually, yung iba nabulok na lang. Ayan. Ayan o. Ang dami-dami niyan mga beshi. Kung alam nyo lang. Ayan, nagkukumpulan sila dito. Ayan o. O, diba? Ang dami namin ubas dito. Ayan. Actually, ang dami-dami niyan. Ang daming bunga. Ito pa. Tingnan nyo. Ayan, o. Diba? Ayan pa, oh. Ang taas nga lang. Hindi kayo maabot. Ito pa. Oh, see? Ang dami. Oh, diba? Ang saya. Ayan, oh. Ang dami doon. Nagkukumpulan sila. Ayan. Ang dami. Yun nga lang, sad thing is, hindi ko talaga siya abot. So, ayan. Ito, kunin natin to. Ayan. Tikman natin kung masarap pa siya. Mmm, juicy. Sarap. Tamis. Mm. Sobrang juicy niya. Tapos yun yung buto niya. Ang cute. Alam niyo ba dito sa Poland, autumn na. Sobrang lamig na. Charan! Ang sarap. See? Mm. Huh? Ang sarap. Mm. Oh! So, ayan. Hello na. O, diba? Isang Tupperware na nakuha natin. And then, ang dami-dami pa niya. Ang dami pa niyang bunga. In fairness, naka-isang Tupperware na tayo. So, ayan. O, diba? Ang bongga. Uy. Ito siya, beshi. Uy, lagay natin dito. Ang dami na.
Mm. Diba? Ang dami. Ang dami na. Madami pa siyang bunga. Ito na siya, Beshi. Tikman natin. Ang ganda. Mm. Ang tamis. Kaya ang dami na. <laughs> Ang dami na natin na harvest. At meron pa. Wait lang. Ang dami na niya. So, ayan. Natin. Mm. Sobrang sarap. So, ayan. Ito yung nakuha natin dito sa ating ubas. Ating ubas na napakadami. So, ayun. Sa mga gusto nito, abay, kumuha na din eh. Ito naman ay pre, hindi na bumili. At libre lang din eh. Oh, ang dami. Sobrang sarap. Wala masabi. So anyways, flex ko lang yung hair ko. Ang nag-ayos niya na si Ate Annie. Mm-hmm. Nakadami na talaga ako ng pagkain nito. Panalo. Ang tamis. Panalo sa sarap. Ay, ang sarap. Mukbang na tayo ng ubas. Ang dami ko lang na-harvest. Nakakatuwa. Maubos ko ba to? So, ayun. Hanggang dito na lang at kakain naman ako ng ubas. So, bye-bye! See you next vlog. And do widzenia, do jutra, and follow for more. Bye! Bye!
Thank you for the light when the world felt dim. You taught me how to rise when I couldn't swim. In your arms I found a place so true. All the warmth in my heart belongs to you.